Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito kikilalanin natin at tatalakayin natin kung gaano nga ba kalakas si Leorio. Pero bago tayo magsimula mga idol, muli natin siyang kilalanin. Sino nga ba si Leorio? Unang beses na pinakita ang karakter na ito sa episode one ng Hunter x Hunter twenty eleven. Ang kanyang edad ay nasa dalawampu't isang taong gulang sa current timeline. May tangkad ang karakter na ito na one hundred ninety-three centimeters at may bigat na eighty-three kilograms. Meron din itong itim na buhok at kulay brown na mga mata. Madalas din makikita ang karakter na ito na nagsusuot ng isang dark blue na business suit at salaming pang-araw. Si Leorio mga idol ay isang rookie hunter. Siya rin ang isa sa bagong miyembro ng Zodiac at meron itong codename na Boar, na kung saan siya ang pumalit sa pwesto ni Ging Freecss. Sa kasalukuyan, siya ngayon ay isang medical student at nag-aaral ng mabuti para maging isang ganap na doktor sa hinaharap. Pero bakit nga ba pangarap ni Leorio na maging doktor? Kung babalikan natin ang Hunter x Hunter nineteen ninety-nine version. Pinakilala sa version na ito ang kaibigan ni Leorio na si Pietro. Si Pietro ang pinakamatalik na kaibigan ni Leorio sa kanilang lugar. Ngunit meron itong malubhang sakit at hindi nagtagal pumanaw ito sa kadahilanang wala itong sapat na pera upang magpagamot. At dahil sa pangyayari na iyon, sobrang nalungkot si Leorio at sinisisi niya ang kanyang sarili dahil wala man lang siyang nagawa para tulungan ang kanyang matalik na kaibigan na si Pietro. Kung kaya pinangarap ni Leorio na maging isang ganap na doktor para wala nang matulad sa sinapit ng kanyang kaibigan na namatay dahil sa wala itong perang panggamot. Masasabi rin natin mga idol na si Leorio ay napakabuting karakter. Palagi niyang inuuna ang kapakanan ng kanyang mga kaibigan. Isang halimbawa nito mga idol nung tinutulungan niya sina Gon at Killua na kumita ng malaking pera para makasali ang mga ito sa subastahan. At kahit mapanganib at wala pa itong masyadong alam sa kapangyarihan ng Nen, tumulong pa rin ito kay Kurapika para mahuli ang Phantom Troupe o mas kilala ng karamihan bilang Spider. Kahit alam niya na maaari siyang mamatay sa misyon na iyon, sumama pa rin ito para tulungan ang kanyang mga kaibigan. Patunay lang na kahit anong mangyari, hindi iiwan ni Leorio ang kanyang mga kaibigan kahit buhay pa nito ang kapalit. Isa pang halimbawa mga idol na mahalaga talaga para kay Leorio ang kanyang mga kaibigan nung panahon na muntikan na mamatay ang ating bida na si Gon Freecss. Pumunta ito sa eleksyon para tanungin si Ging sa kung bakit ayaw nito dalawin si Gon kahit malubha na ang kalagayan nito. At nung hindi sumagot ng maayos si Ging, nagalit ito at ginamit niya ang kanyang Nen ability na remote punch para suntukin si Ging Freecss. Nagresulta naman ito sa pagtilapon ni Ging Freecss mula sa kanyang kinauupuan at napahiga sa lakas ng suntok na ginawa ni Leorio. Masasabi ko lang sa eksena na ito mga idol na para bang si Leorio pa ang tumatayong ama para kay Gon.
Dahil halos magmakaawa na ito para lang mailigtas ang ating bida na si Gon Freecss mula sa kapahamakan. At ayon pa kay Melody na si Leorio ang may pinakakaaya-ayang tunog ng puso na kanyang narinig sa lugar ng Yorknew City. Kaya para sa akin mga idol, napakabuti ng kalooban ng karakter na ito. Dahil handa niyang ibaba ang kanyang pride at gawin ang lahat ng paraan para lang sa kapakanan ng kanyang mga kaibigan. Pero gaano nga ba kalakas si Leorio? Sa Hunter x Hunter Arc, pinakita ito bilang isang tipikal na karakter ng serye. Si Leorio mga idol ay masasabi natin na hindi ito sobrang lakas, ngunit hindi rin ito sobrang hina. At sa kanilang apat na magkakaibigan, si Leorio rin ang pinakahuling natuto na gumamit ng kapangyarihan ng Nen sa kadahilanang nais muna nitong mag-aral ng medisina. Ngunit sa Election Arc, pinakita ang karakter na ito na marunong na itong gumamit ng kapangyarihan ng Nen. Na kung saan, ginamit niya ang kanyang abilidad na remote punch para suntukin si GingFreecss. Nagagawa ni Leorio na mateleport ang kanyang kamao para masuntok niya ang kanyang kalaban kahit malayo pa ang distansya nila sa isa't isa. Para sa akin mga idol, napakalakas ng abilidad na ginagamit ni Leorio dahil kaya niyang tamaan ang kanyang kalaban kahit malayo pa ito sa kanya. At hindi lang simpleng suntok ang ginagawa ni Leorio sapagkat nababalot ng Nen ang kanyang kamao para mas mapalakas pa ito. Masasabi ko rin mga idol na advance ang kaalaman ni Leorio sa kanyang abilidad na ginagamit. Sapagkat kung babalikan natin ang Greed Island Arc, meron din isang karakter na kayang mateleport ang kanyang kamao. Ngunit masasabi natin na hindi pa ganun kalakas ang abilidad na ginagamit nito kumpara sa abilidad ni Leorio. Sapagkat para mateleport niya ang kanyang kamao, kailangan niya muna maglagay ng Nen pattern sa kanyang paligid. Masasabi rin natin na hindi kalayuan ang teleportation na kanyang ginagamit sapagkat kapag umalis ang kanyang kalaban sa Nen pattern na kanyang ginawa, hindi niya na ito kayang abutin o patamaan. Malayong malayo sa abilidad ni Leorio sapagkat hindi na nito kailangan gumawa ng Nen pattern para mateleport niya ang kanyang kamao at mas malayong distansya rin ang kayang abutin nito. Kung kaya para sa akin mga idol, napakalakas ng abilidad na ginagamit ni Leorio. At naniniwala rin ako na mas lalakas pa ito kapag sumailalim na ito sa matinding pagsasanay. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion sa tunay na lakas ni Leorio? Maaari niyong sabihin yan sa baba para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood at God bless sa inyong mga idol.